Good morning, guys! Ito na nga, day two na ng trans cruise namin at still sea day pa rin ngayon. Pero okay lang, laban pa. Kasi nga, pagka trans cruise talaga, more more ang sea day. Kaya ito, bakbakan na naman, laban na naman. Ito ang pangalawang araw na buhay ko rito sa barko ng trans cruise. Papasok na nga ako at kailangan ko pang kumain. At nakasalubong ko pa dito si Taylor. <laughs> Almusal muna ako. Yung pangalawang araw na sea day namin, Diyos ko po, napakaalon at napakasakit ng ulo. Natutuwa nga ako sa mga tao, parang mga lasing. Pag kinukunan ko sila, gumigewang-gewang. At makakain na nga. Ito lang yung kinain ko, corned beef lang. Kasi nagmamadali na rin talaga ako dahil nga punong-puno yung trabaho namin. At aakyat na ako dahil tapos na ako kumain. Di na rin ako nagyosi. Nagmamadali na talaga ako. Ayoko na muna manigarilyo at nahihilo ako. Kaya umakyat na ako ng deck eight para mag-check ako ng plan kung anong una kong trabaho. Kaya nga, ito na guys. Hmm, kamamadali ko. Magka-clock in pa pala ako. Dito na ako magka-clock in. Dyan pa lang, hilong-hilo na ako. Pero okay lang, ngiti-ngiti lang, laban pa. O, diba? Nagche-check pa nga ako. Check-in. <laughs> Bahala na, basta. Hmm, start na ako. Dito na ulit ako sa may spa. Ikot-ikot ako at madilim pa rin talaga. Pero putik, ang alon talaga, Diyos ko. Madilim pa sa labas, oh. Wala pa talaga makikita. Ay, nako. Sana makayanan. Magpe-prepare muna ako.
A few moments later.
Ito nga, oh. Sobrang alon. Diyos ko po, hindi ko alam kung paano ba ako makakasurvive ng gantong alon. Kahit nakikita ko tong video ko to, oh, nahihilo pa rin ako. Ewan ko ba, sukan-sukan na talaga ako. Napakaalon. Masakit na yung ulo ko. Pero, laban pa. Kaya pa yan. Nakita ko pa nga yung kasama ko, tinanong ko siya, o ano, kaya pa ba? Alas good, sabi ko pa, <laughs> kaya pa raw. O, kain na muna ulit ako. Kasi kailangan kumain para makabawi-bawi ng lakas. Pagtas na ito, iidlip ako. Bahala na. Basta kailangan talagang umidlip ka. At ang ulam ko rito, manok lang. Yun na lang kinain ko, tsaka konting kanin. Makabawi lang para makatulog din. Kaya minamadali ko talaga lagi ang kumain. Pagkagising ko, hilong-hilo na talaga ako. Pero alam ko matatapos naman na yung trabaho, kaya last nagawa naman na eh, kaya okay lang. At ito na nga, naglinis na ako kasi tapos na yung trabaho. Isipin mo, nakayanan namin lahat yun. Walang nagkaroon ng sisik. Ha, salamat po. Pero punong-puno kami, pero kinaya naman kahit papano. At magliligpit na and then bababa na ulit ako. Pero dadaan muna ako ng linen kasi kukuha ako ng panibagong jacket ko.
Ay, thanks God. Lagi ko pinagpapasalamat sa Diyos yan na nakakatapos ako ng isang araw sa barko. At nakakaraos ako sa dami ng trabaho. At kailangan na magpahinga kasi bukas panibagong laban na naman dahil half sea day kami bukas. Bye! Thank you!